Isinailalim sa state of emergency ang isang elementary school sa bulubunduking barangay ng Buhisan, Cebu City kasunod ng pagkatuklas sa mga bitak sa lupa at kahinaan ng estruktura. Ang deklarasyon ay magpapabilis sa pagpapalabas ng mga pondo para sa sakuna upang matugunan ang mga alalahanin sa kaligtasan na maaring kabilang sa pangangailangang ipapatupad ang mga pagbabago sa gusali ng paaralan nang hindi kinakailangan dumaan sa karaniwang proseso ng pagbidding. Sinabi ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia na bilang pangmatagalang plano, magdesisyon ito ang pamahalaang lungsod na ilipat ang paaralan sa ibang lokasyon. Sa panayam ng Bombo Radyo Cebu, kinumpirma ni Architect Florante Catalan, ang pinuno ng Cebu City Office of the Building Official, na ang kanilang inihayag na hindi magagamit muna ang gusali ng Buhisan Elementary School dahil sa pinsalang natuklasan rito. Ito ay dahil idineklara ang gusali na in danger na o high risk noon pang Oktubre twenty twenty-four. Batay sa obserbasyon ng O B O, napag-alaman ang malaking mga bitak na lumitaw sa paaralan. Ayon kay Catalan, maraming bagay na dapat isalang-alang sa pagpapatayo ng gusali sa Buhisan, kabilang ang pagtingin sa kalidad ng lupa.
Yang building dyan sa may Buhisan area, last October pa yan na-check na natin na hindi na siya safe. So dapat na siyang i-vacate o kaya more pa i-check sa structural engineer, kailangan pa ba i-retrofit o kaya i-demolish na ang building mismo. Kasi hindi tayo papayag na upon checking the building, meron siyang mga malalaking cracks sa building. Meron tayong makita doon, hindi natin ipagamit yung building.
Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!